Blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Ay.
Mapugi tayo.
Ayan. Magandang umaga po mga kababayan. Ngayon ay andito tayo, kasama ulit natin si Jeffrey. So Jeff, kamusta naman ang iyong araw ngayon?
Um, actually, so okay naman po.
Wow. Okay naman. So ganun pa din.
Yes.
Naghihintay pa rin kami ng mm, pagsimula ng pasok ni Jeffrey. Nagkaroon lang kami ng confusion kahapon dahil ang, 'di ba, yung resume ay commence ng pasok ninyo is August fourteen.
August fourteen.
So pagtingin namin sa calendar, tapos nakita ko rin po sa mga comment ng mga subscribers natin, sa mga comment nyo po. Ang fourteen kasi is Thursday. So sabi namin, may pasok ba ng, meron ba nagsisimula na ang pasok ay Thursday? Kasi 'di ba parang alanganin kasi Thursday tas Friday tas wala nang pasok.
Dalawang araw lang.
Pero yun nga, nung chinek namin yung sabi ko, i-check ko rin yung ah, message sa kanya kasi mamaya hindi pala ano, kumbaga baka nag, namamali lang ng basa. Tapos pag-check ko po, tama ano, yun yung pasok mo talaga.
Opo.
So, August fourteen.
August fourteen.
So siguro po, ang nangyari, baka yung August fourteen ninyo ay sa registration ulit, tapos baka panibagong orientation, so di natin alam. Kaya two days lang sa isang linggo.
Opo.
Kasi parang alanganin talaga eh, no?
Pero ano po, may bago naman yung kanina lang po. Bagong update po sa G C namin.
Ah, may bagong, ano sabi?
Parang may bagong registration na naman.
May reject kailan daw?
Hindi pa nagano.
Off. So tama ako, baka yung Thursday, kasi August fourteen, baka yun yung magiging registration nyo kasi talagang magulo. No?
Tapos ano, parang ano, parang by color yung naka-orange, green. Yung sa amin, yung, yung ano, sa amin is, yung B S Ed is kulay, ano po, um, orange, ano.
Ah. Ah, orange. So, ayun.
Sports fest yun.
Oh, bak bakit gano'n kapapasok niyo? Parang may intrams na agad.
Ako na. <laughs> Entrance yun.
<laughs>
Entrance na agad.
Sports fest.
Oo. So, ayun. So, ngayon, ah, dahil sabi ko nga po sa inyo, no, lahat ng comments ninyo ibinabasa namin. So, ayun. So, may nakita kami sa ibang comments na ano daw po ba yung ano, ano daw po ba yung magiging, ano po daw ba yung reaction namin sa bagong scholar ni Pugong Byahero na si Yoy, Yoyoy. So, nabanggit mo ni Jeffrey na si Yoyoy ay kakilala mo sa kayong ate niya.
Oh, pakakilala ko po yung ate niya.
Kas, ah, paano mo naging kakilala yung kapatid niya?
Ano, paano, classmate kaya kami ng grade six pa kami.
Grade six.
Opo.
Ah, so matagal na rin. Anong pangalan ng ate niya?
Jin Jin. Jin Jin.
Jinjin.
Opo.
Pero si YOYOY mismo, kakilala mo din.
Opo, kakilala ko si YOYOY kasi nung ano, kasi dancer din siya, eh, may talent din siya.
Wow.
May talent din siya tapos ano, matalino rin po siya. Kasi nung doon pa ako nag-aaral. Kasi ano, may ano, member pa ako ng S S L G.
Ano?
Mm, S S L.
S S L G.
Yes po.
Ah, S S student.
Opo, sa mga official student.
Ah, uh, kumbaga S S, S S G.
Tapos,
Students, ano, S G sa atin.
O, para sa atin sa S S G. So, <laughs> marami lang.
<laughs>
Ah, so kaya nakik- nakikita kita mo na rin si ano noon, si YOYOY.
opo, pero paano, doon pa ako, palagi lang kami nagkausap si YOYOY. Um, mm, naka, opo.
Ah, nakakausap mo na talaga siya. So magkakilala na kayo.
Kasi matagal na kami doon sa Damilag. Kasi kapag sa umaga, kasi kapag ano, kami, kasi ka, ka, yung kami mga official po, ka, ka, kami po yung mag-guide po kung saan siya mag, mag, mag-line about sa flag po. Kami po yung mag-arrange sa kanila kasi mga bata pa sila.
Ah, ayun. So, siya yung bagong scholar ng P B team. So, anong ano mo doon? Baka magkasama kayo dito sa sa bahay.
Sabi mo na.
<laughs>
<laughs> Ayan na naman. <laughs>
Bakit? Bakit? Ano?
Oh, wala lang po. It's so curious lang. <laughs>
Curious kasi? Saan?
Kasi may bago na siya. Tapos, parang, alam mo na yung ano. <laughs>
<laughs> Alam mo na. Hindi kasi si YOYOY kasi syempre. Feeling ko si YOYOY ay madali ring makaka-adjust. Saka feeling ko masaya hindi si YOYOY. No?
Masaya din siya.
So,
Tsaka ano, hindi rin siya ano, parang, parang hindi din siya madali mabored at siya maboring
oo, at least magkakaroon ka na ng kasama. So, baka next year, magkasama na kayo ni YOYOY.
dito.
Oo, dito. <laughs> Bakit?
Ayaw mo na, may kasama ka na.
Oo.
Okay lang naman kapag may kasama na ako dito.
Oh, para di ka na maboboard din.
Oo. O, diba? <laughs> Bakit ka natatawa?
Um, so happy.
Bakit ka natatawa? Meron ba kayong, um, gaano mo ba kakilala si YOYOY? Meron, sobrang close ba kayo na to the point na parang kaya natatawa ka kasi baka, alam mo yon, yung parang may mga nagkakaintindihan kayong dalawa ni YOYOY, ano ba?
Opo.
Ano bang, ano?
Kasi, ano, para sa, para ano, doon pa ako sa amin. Doon kami nag-aaral kasi, at talaga si YOYOY din, an, talagang kilalang kilala niya talaga ako.
Ah, so famous ka talaga sa inyo, ah.
Oh.
Concerned din daw kasi siya.
Hmm.
Oo, da- dancer ka rin ba sa inyo?
Tapos, meron, <laughs> meron naman.
O, nakikita ko yung mga TikTok mo eh.
Yeah. Opo. Kasi marunong din ako magsayaw.
Mas makimbot. Baka mas makimbot ka pa, YOYOY.
Marunong. Oo, baka naman mas malambot ka pa kay YOYOY.
<laughs>
Hmm?
Eh?
<laughs>
So, kilalang kilala ka talaga ni YOYOY.
Opo, kilalang kilala talaga. Actually, sobrang kilala kami.
Mm, talagang ano kayo.
Si Opo.
So,
Kapag kapag magkita kami doon, ano lang, smiling din sa akin, smile din.
nag-uusap kayo.
Opo.
Yung,
Kapag doon kami sa school, nag-usap din po, nag, ano, mag, mag-usap din po kami, kami dalawa. Tapos marami, may marami siya mga barkada rin. Hmm. Kaya kilalang, at saka ano, pero iba lang si YOYOY sa akin.
paano iba?
Kasi yung sa akin, part of L G B T si YOYOY. Part naman tayo ng L G B T, pero yung ano, yung parang sex niya, yung parang yung nararamdaman niya.
Ah, yung gender niya.
Opo, parang yung gender niya.
So, so kanina kasi pinanood po namin yung vlog ni Pugong Byahero kay YOYOY. So, napayuhan naman siya ni Madam Yula. And kung maririnig mo, kung na, kung naaalala mo yung sinabi ni Madam Yula, talagang ano, maganda, no?
Maganda kasi ano, yung narinig ko lang po kami yung example yung sa pag crop top, yung ganito lang.
So, yung payo ni Madam Yula sa kanya. Oo. So, kumbaga, ah, nagsisimula din daw sa ating sarili kung paano din tayo tatrato ng ibang tao.
Yun.
Kasi alam niyo po mga kababayan, ah, hindi kasi natin mapiplease yung ibang mga tao na respetuhin tayo o tanggapin tayo. Di ba? Kasi meron talaga mahirap na tanggapin ka kung ano ka, no?
Oh.
Eh, yun nga lang, nagbibiruan kami nila Jeffrey. So, in-upload namin para naman maging masaya, ganyan-ganyan. Yung mga biruan namin.
Parang masaya din.
Eh, meron na nga agad nagsasabi na hindi maganda. So, ang ano po natin doon, ang stand ko naman doon, ay hanggang wala ka naman tinatapakan tao, mabait ka naman, hindi ka naman siraulo, hindi ka naman barumbado, at kung yung nagpapasaya sa'yo, mabait ka naman, walang problema.
Okay lang naman.
Diba?
Okay lang naman kung ano yung ano yung mga salita nyo, ano, accept accept na lang namin.
Mm. Mm. Ah, mm. Basta kami masaya kami. Kasi ganito naman ginagawa namin, hindi naman naman para sa amin, eh, para din po sa inyo.
<laughs>
Kasi alam niyo naman si Jeffrey, sobrang masayahin talaga.
Oh.
Ano? So,
Pero parang sabi na ano, yung parang limited lang po.
oo. Kumbaga, syempre, sa kanya, tama naman yon, sabi ni Madam Yula, na iangkop din yung pananamit mo, di ba? Sa parang araw-araw mong pamumuhay, di ba? So, pangit naman niya isipin mo, ikaw Jeffrey. So, sa Jeffrey po ay hindi naman siya ano talaga. Halimbawa lang, ikaw ay nasa school, tapos magsuot ka naman ng ganon, tapos, di ba?
Hindi naman ako magsuot.
So, hindi mag... Kumbaga, ang pinupunto doon ay iangkop natin yung kasuotan natin sa okasyon or sa araw na kung ano yung ginagawa natin, di ba? So, feeling ko naman, magiging maganda yung samahan nyo ni YOYOY dyan, ano?
Okay naman.
Kasi siya na, siya nakanta, naggigitara, tapos si YOYOY naman nagsasayaw.
Sumayaw.
So makikita niyo na magtatandem habang nagtatumbling-tumbling si YOYOY, si siya naman nagigitara, nag kumakanta, di ba?
<laughs> Okay naman. Masaya, excited niya ako. Niya na nag-chat niya si YOYOY sa mm, nag, oh, po, nag, nag-English pa nga si YOYOY.
Ah, nagka, oh, nagkausap na kayo ni YOYOY. In English na ni YOYOY.
<laughs> Mm.
<laughs> Ano sabi ni YOYOY sa'yo?
Sabi niyo, YOYOY, sabi niya, I'm so sad daw, sabi niya.
Bakit?
Mm. Sabi, why did you sad? Please tell me.
Ah, sabi niya, ah,
Sabi ko sa kanya, bakit malungkot ka? Anong, kasi parang nararamdaman ba niyo yung, yung parang darating yung araw, darating yung punto na kapag dito na siya. Kung ano yung nararamdaman ko, siguro ganyan din ang nararamdaman.
ah, siguro homesick, oo.
Opo.
Ah,
Parang siguro iniisip ni
<laughs>
ni Yoyoy.
YOYOY na kapag dumating siya dito, siyempre may pamilya si YOYOY at mamimiss niya yun.
Mamimiss niya.
Siyempre, nasanay sila doon sa Davao na siyempre kasama yung family niya, tapos biglang mawawala na, alam mo yon, malalayo talaga, as in.
Hmm. Tawag dun eh. Parang yung ano tawag dun?
Anong tawag doon?
May tawag dun na parang yung mangangapa ka pala sa isang ano.
Namamahay?
No, hindi ano.
Ano?
Basta may tawag dun, ganun nangyari sa kapatid ko yung pag ano, first day niya dito sa Manila dahil bata pa siya, maliit pa siya nung, nung nakarating ulit ng Maynila.
Ah,
Ngayon lang ulit.
may culture shock.
O yun, culture shock.
Mm. Oo, naku-culture shock. Ay lahat, ito sabihin ko po sa inyo ha, ako kasi, eh kami, kami nila PugongByahero, kami ay laking Mindoro, kami ay laking probinsya. At nung ang aming tatay po ay namal- namatay, kami ay lumipat dito. So nag-transfer ako dito sa Laguna. Imagine, sanay ako dun sa buhay sa probinsya, bundok. Tapos bigla ako nilipat dito, ay talagang malungkot. Kasama ko pa po nun ang nanay ko ha, nandito kami lahat.
May nag-aalaga.
Nalulungkot pa rin ako. Kasi nga, iba na yung, iba yung mga kasalamuha eh. So iba.
Opo.
Pero, yun nga, parte kasi ng ano yun, parte yun ng buhay. And uh, para mag-grow ka, kailangan mo lumabas sa comfort zone mo. So kung palagi ka nasa comfort zone mo, eh, hindi ka mag-grow. Alam mo, alam mo ba ibig sabihin ko sa comfort zone mo? Ibig sabihin, ah, kung ikaw ay palagi nandoon sa lugar ninyo at doon ka payapa, ibig sabihin doon ka sanay, at hindi mo susubukan mag-explore para mag-grow ka, walang mangyayari.
Mm. Parang ano, parang comfortable ka yung sa ano mo.
Oo. So, kailangan lumabas ka sa comfort zone mo, explore mo. 'Di ba yung buhay? Explore mo yung paligid. And para mag-grow ka, yan. So, parte ng procedure yan eh. Process. Part ng process yan para ah, mag-grow ka. Ayan, pag kailangan mo umalis doon para mag-aral. And mabilis lang naman. Tama naman, tingnan niyo naman po si Jeffrey. Nakakailang buwan ka na dito, Jeff?
Yun, yung Ap- yung April April fourth, April four,
February ka, April, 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 May, June, July. Oh.
Lima na.
So mag, magpa five months na si
five months na ako.
Oo, si Jeffrey ngayon, okay naman. Though, yun nga, may mga pagkakataon na syempre, nalulungkot din si Jeffrey. Kaya nga ang ginagawa namin dito, adi, nagvo-vlog kami ng, alam mo yun, masaya kami, ganyan. So, nag, hanggang sa, nag, nagpapatawa na siya, nagbabakla-baklaan siya, pero hindi naman ibig sabihin nun ay ano. So, baka naman sabihin na, na meron kasi kami nabasa na dapat mag, sobrang sensitive daw ng topic. Totoo naman po, and yun naman nirerespeto namin. Uh, parte lang talaga namin ng pagpapasaya yon at wala naman kaming nilalait, wala naman kaming inaanong, oo, kumbaga, alam niyo naman sa P B team, di ba?
Oh. Inapakan ng isang tao.
Oh, nakik- mapapanood niyo naman sila Ralph, sila Peter Paul, di ba? Ito ay parte ng pagpapasaya, pag, pag-entertain sa inyo. At the same time, nawawala yung lungkot din ni Jeffrey.
Oh.
Di ba?
Ano lang, okay lang naman kapag ano, at least ano, meron naman tayong adjustment. Adjust lang tayo.
Oo.
Pakumbaba na lang tayo kung ano yung okay lang man game, pero para malaman niyo talaga po, nagpaka nagpaka good vibes lang po kami.
Mm-mm. Ayan.
Para masaya rin po, para hindi kayo masawa manood sa amin.
Oo. Kasi isipin nyo, ganito, nag-uusap kami, eh, yung sobrang seryoso na usap namin, papanoorin nyo po kaya kami. Di ba?
Kapag so, yung sobrang seryoso talaga.
Mm.
Darating yung araw, kapag nakapasok na ako, maging seryoso na ako.
Mm.
Hindi, baka
Seryoso sa pag-aaral.
Pag-aaral.
pag-aral.
Pero hindi ibig sabihin na hindi ka na magiging masaya, enjoy mo rin, di ba? Kasi stressful ang pagpasok.
Kasi kapag ano, yung ano, based lang po sa ano, yung para lang sa akin, yung kapag, kapag lungkot ka talaga, lungkot ka na lang, lungkot ka na lang.
Oo.
Wala ka nang parang, yung dahilan yung ano, yung dahilan yung pagkamatay ng mama ko. Dahil sa lungkot, stress, ganyan.
Sa lungkot, sa stress, oo.
Kasi, alam mo, hindi lang yung sa mga pagkain yung, hindi lang sa mga pagkain masira ang buhay ng isang tao.
Buhay, oo.
Kundi pati rin sa mga, para sa mga emosyon,
Oo, totoo yun.
Mm.
Malaking impact sa buhay natin yung, yung uh, physical and emotional aspect, di ba?
emotional aspect. Kaya yung ano, yung parang nag-isip ka na lang ng example.
Oo.
Dun sa amin yung problem na lang sa bundok namin, yung about lang sa ano, about lang po sa pamumuhay. Yan lang yung problema namin. Kaya kapag inisip yung problem, problem, kapag hindi ka lang ano, dapat maghanap pa ng solusyon para mapatawa mo yung sarili mo.
Oo, tama yun.
So, by next year, mukhang magkakasama kayo dito ni YOYOY. So, mas magiging masaya. Siguro mga bakasyon si YOYOY dito, no? Mga February, March, no? Kung matutuloy. Pero, hindi ko kasi alam kasi college na din si YOYOY, di ba?
Hmm.
Parang, parang hindi pa college siya.
So, malamang dito talaga siya. Hindi pa ba?
Grade, ano?
Hindi pa. Hindi pa siya college.
Ano bang sabi dun sa...
Parang
Parang senior high?
Ah, senior high.
senior high pa siya.
O baka maging classmate pa siya nila Mylene, di ba?
Mylene.
So, may makakasama na dito si si Jeffrey, so hindi na siya magiging malungkot. At madadagdagan na ang aming lumalaking pamilya. O, di ba? So, magiging mas masaya na lalo.
Hmm. Kasi,
And uh, tayo naman dito, eh, excited din naman po kami dito. And welcome na welcome naman lahat.
welcome, welcome talaga.
Oo, welcome. Si, si, si Jeffrey naman, feeling ko naman eh, sobrang i-welcome niya din dito si YOYOY.
Yoyoy.
Kasi, ano yan eh, kumbaga,
Yeah.
Kababayan niya pati.
mm, kababayan niya yan, pride niyo yan eh.
Kababayan ka tribo ko.
Oo, ka-tribe niyo. Di parang ang saya-saya naman na, uy, dalawa na tayo sa tribe natin ha, makakapagtapos ng pag-aaral. Pero yun nga, sabi ni Pugong Byahero, sa inyo pa din yan.
Oh.
Kumbaga eh, huwag niyo sasayangin yung tulong na, at yung pagkakataon na ibinigay sa inyo. Kasi maraming, maraming mga kababayan natin, maraming taga sa inyo doon na nangangarap na makapagtapos ng pag-aaral at napakaswerte nyo kasi kayo yung napili. Kaya nga 'di ba, napanood natin kanina, sabi ni Pugong Byahero, wag na wag niyong sisirain yung tiwala at yung pagkakataon na binigay at huwag niyo siyang ipapahiya.
Di pa pa.
Kasi syempre, ah, wag pong ipapahiya lalo na po sa inyo at sa mga sponsor. 'Di ba? O lalo na kay binabati natin po ngayon si Tita Jasmine and si Ti, oo, si Tita Devi.
Si, si Tita Davy Bata.
So, yan po. Si Jeffrey po, huwag kayong mag-alala. Si Jeffrey naman ay mm, at maraming maraming salamat po sa inyo.
Secured naman ako dito.
Si Jeffrey po ay babantayan natin sa pag-aaral para po yung tulong po ninyo, Tita Jasmine and Tita Devi, ay talagang worth it po, no? Uh, worth it yun para kay Jeffrey. So, hindi masasayang yun. Talagang makikita po natin na makakapagtapos si Jeffrey. <coughs> My motor.
May motor.
Ah, nasa labas kasi kami po ng uh, bahay. So, ayun.
Ano na, mabuti siya. Ano, mabuti naman kasi yung si YOYOY ay culture din naman katribo ko rin.
Oo. Saka, si, si YOYOY, napansin ko parang sanay din siya makipag-usap. Magaling din siya magtagalog at napakabait ni YOYOY. Nakikita ko na mabait si YOYOY. Pag nung kausap siya ni Pugong Byahero, sobrang parang ang galang-galang ng bata. No?
Kagalang-galang.
Kagalang-galang. <laughs> O, di ba? So, lahat naman na napipili ng P B team, lalo ni Pugong Byahero, ay mga mababait na bata, di ba?
Opo, mabait din.
Oo, mababait naman. Kaya nga deserve, deserve nila na talagang uh, matulungan, di ba? So, And uh, yun nga, pagsumikapan nyo lang, ano?
Yes. Para
Para naman, kayo din naman makikinabang yan eh.
para sa dreams at saka future.
Oo.
Pero may nasabi siya kanina eh.
Ano daw?
Yun yung, ano yung sabi mo kanina na ilan kayo yung nakakaano pa ng ano?
Oo, ilan pa lang kayo sa tribe nyo na makakapagtapos ng college kung sakasakali?
Sakali. Yung iba, yung teacher na din, pero parang hindi pa kami, hindi pa kami parang
May nakapagtapos na sa inyo ng teacher din? Ah, meron na.
opo, may, oh, pero da, parang doon lang po sa amin. Parang dalawa pa. Dalawa pa.
Dalawa pa lang ang nakapagtapos.
Dalawa pa lang.
So, kung sakasakali, ikaw ang susunod
Hmm.
Oh.
sa tribe nyo.
Basta galingan mo lang.
Oo, kung sakasakali, ikaw na yung teacher na susunod.
Hmm. Basta,
Oh, mabuti.
Ngayon, titignan natin kung ano din yung kukuning kurso ni ni YOYOY kapag ka nag-college na siya. Malay mo, mag-teacher din siya. Oh.
Kasi ano, parang yung ibang tribe, marami na yung mga ano, yung mga edukado na sila.
Oo.
Pero lang sa amin, parang ano lang, dalawa pa sa amin, pangatlo. Pero yun lang talaga yung sa, yung ano, parang sa pag-graduate namin. Sa grade twelve, yung ibang kaklasmate, yung katutubo, nangasawa na sila.
Nag-asawa na sila.
Opo.
So, tumigil lang mag...
Tumigil na sila sa pag-aral. Lalo na yung ano, yung modular.
Mm-mm.
So, lalo na yung modular. Ako nag-continue ako sa pag-aaral. Yung pag yung module. Nag-module ako yung yung ano, parang parang anim na lang po kami. Kami ano, dalawang babae, apat kami mga lalaki. Tapos pag grade eleven, no ano, parang ano na lang kami. Tatlo, tatlo na lang kami.
Na natira.
Opo, natira. Tapos pag grade twelve hanggang ngayon, pag grade twelve, pag <laughs> pag college, dalawa na lang kami.
Oh, tignan mo. Dalawa na lang kayo
pero
<laughs>
magka-college.
matyaga nga din si Jeff, no?
Oh, matag... Tingnan niyo po, oh. Siya yung last, sila yung mga last one standing. So, matyaga din siya. Kaya naman, tingin na, makikita, nakikita naman natin na makakapagtapos ang pag-aaral to si Jeffrey. No? Kanina nga na po, habang nakain kami, kasi um- umaga pa lang po ngayon, pinapayuhan na namin talaga siya. Sabi ko, wag na wag kang magka-cutting classes, Jeff.
Hindi na ako talaga nung ano, kasi
Mm. Kasi yan yung maraming cases ngayon, eh, nagka-cutting classes. Hmm. Sabi ko sa kanya, <laughs> pag nag-cutting classes ka, hindi kita pupuntahan doon sa kung saan ka nagka-cutting. I-message ko na si PugongByahero, nag-cutting ka. <laughs> Ihahanda ko rin damit mo. Kaya sabi ko, ah, uuwi ka na.
uwi ka na.
De, pero biro lamang po yun.
<laughs> Pero, hindi naman ako magkating classes.
Para alam din naman ni Jeffrey na, mm, na bawal yung ganung bagay, di ba?
Kasi nga eh,
Kung gusto mo makipag-cum laude, wag kang magkatingkila.
oh, kasi may target siya eh, gusto niya maging cum laude. O, ma- malay mo naman, cum laude o mag-magna cum laude ka or summa cum laude, di ba? Sa batch nyo. Pero yun nga, kung hindi naman kakayanin, okay lang. Basta walang bagsak. Kung ano lang yung kaya.
Pero okay lang po yung ano, yung yung barkada ko ngayon.
Mm.
Lalaki din siya. Hanggang yung pag-kinder hanggang ngayon. Tapos yung course na criminology.
Na-cream.
Tribo, tribo rin siya. Yung katutubo po din.
Mm. Magaling. O, tinan mo.
Hmm.
O, di,
Dalawa na hanggang kaya nag-chat-chat kami hanggang sabi ko sa kanya.
saan siya nag-aaral ngayon?
Doon sa Davao.
Sa Davao din.
Opo. Sabi niya nga, ay pre, yung tawagan namin yung pre. Pre, mabuti ka pa pre. Hmm, sabi ko, mabuti ka pa pre, may nagtulong sa'yo. Eh okay naman.
So siya daw.
Ikaw din. Opo. Tapos sabi ko, okay naman kasi mabuti ka pa, may papa ka pa. Sa akin, wala na yung nanay ko. Hmm.
Ibig sabihin, yung katribe mo na yon, ah, magki-cream siya pero mahirap.
Mahirap din sila. Opo, pero sabi ko, ayoko lang, ano lang, kaya mo yan, kaya mo yan.
Mm.
Hmm.
O, tinan mo, kaya napakaswerte nyo na kayo yung napili. Kaya bas, kaya huwag niyong sasayangin yung pagkakataon, di ba?
Oh.
Ayun.
Kita, para sa ano lang. Para sa future ko at saka yung sa family ko. Kasi yung ano, yung masabi ko nga, masabi ko po talaga, nung ano, yung may time din yung doon po sa, sa school, yung ako yung magaling magsalita about sa mga future.
Hmm.
Sabi yung ibang classmate ko, yung, yung experience nila, yung, yung, yung experience nila about sa mga love, doon. Natural lang yung ano, alam mo tito kung ano yung tip, tri, ano tip ko kapag pumunta ko sa school.
Ano?
Kasi masabi ka, ano, may perfect attendance ako. Kasi maraming mga magaganda.
Mm.
<laughs>
Sira ulo. Loko-loko.
Kaya sa umaga nandun ako.
Loko-loko. <laughs>
<laughs>
Loko-loko. Ay, crush-crush lang naman.
Pero serious, hindi mo yung parang, parang masabi, parang nag, opo.
Ah, ah. O, at least, di ba, namomotivate siya na, tinan mo, di ba?
<laughs>
Eh, sabi nga nila, ikaw na lang talaga yung gagawa ng paraan para ma-motivate ka. <laughs> O, di ba?
Kaya, ano ba, masabi ko nga, uh, alas tres, magising ako alas tres, pagpunta sa school, doon na, mga five.
Oh my God!
Pag five, <laughs> ay, ano, yung hanggang tingin lang.
May mga inaabangan kang crush mo doon. Ah, at least, di ba? Oh, crush-crush lang.
Tingin lang tayo.
O, at least, di ba, na-motivate siya na hindi siya umabsent. O, tingnan niyo naman. Oo. Kaya nga, ikaw na lang yung gagawa ng sarili mong inspirasyon sa buhay.
Hmm. Ta- Tapos, eh, lalo, lalo na kapag mag, mag ano, kapag mag-share ng about, may time din yung teacher namin magbigay ng time ka para, para mag-share sa about love, about family problems.
Oo.
Meron mga classmate din pa ako naiyak din, pero ako lang talaga yung natawa. Totoo lang po, tito. Ako lang talaga po ang natawa.
<laughs>
Mm. Yung ka-classmate ko, yung classmate ko, iyak ng iyak kasi i- yung emotion nila yung iba about sa ano, about di nag
Kumbaga, matiti- matibay po yung Yung personality nito si Jeff.
Opo.
Though naiyak siya, pero mas matibay yung personality niya. Mas matatag yung, yung ano niya eh. Na?
Yeah, po iyak ng classmate ko doon, iyak kasi yung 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 pag imbis ano yung yung topic namin, future in your dreams, ganyan.
Ah.
Tapos yung topic nila ano lang yung about break, <laughs> about family problem with experience sa akin, iba talaga sa akin.
Ah, ganun.
Tapos yung sinabi,
Based yun, parang base sa na personal mong nangyayari sa buhay mo.
no, binibest yung opo, yung ano sabi ko sa kanya, um, sa totoo lang po, uh, para lang po sa akin, nag-best lang po ako sa future ko at saka sa family ko. And then, yung totoo po na talaga na inspiration about life, about sa, tungkol po sa akin, yung totoo talaga na inspiration is yung future mo at saka yung family mo.
Hmm, tama.
Yan talaga ang totoo na future. Kaya kapag doon ka sa jowa, kapag doon ka sa mga syota-syota, may time din na, may time din na mag-away kayo, yan ba tulog mo?
Mm.
Yan ba talaga totoo na future, yung mag-away-away lang kayo? Yung talaga na future, talagang na future, parang experience mo yung family mo. Kahit saan ka mapadpad, yung family mo nandun pa rin sa inyo.
Oo, totoo yun. O kaya, galingan mo sa pag-aaral mo para naman sa iyo at para sa family mo.
Family.
Oo. At uh, abangan natin yung pagdating dito ni YOYOY.
Yoyoy.
Ayan, so makiki-update tayo palagi sa kanila. And since nagkakausap naman sila, so pa, siguro nagkakamustahan na sila. So sabihin mo naman, okay naman dito, masaya naman dito. Kaya, ayun. So,
May may kapatid naman ako. <laughs> May ka ano, turing ko na siyang kapatid dito.
oh, yun, oh. At least may nakakabata ka ng kapatid.
Mas may edad ka sa kanya, di ba?
Ano po?
Oh, mas matanda siya kay YOYOY.
Mas may edad ka.
So at least pagdating dito ni YOYOY, meron ng magga-guide sa kanya at si Jeffrey po yun.
Sabi mo na ba yung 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 ate niya kasi, mga kaklase niya.
Oo, na oh, na-explain niya kanina na yung oo, yung grade six, no?
Klase ko po yun. Opo, yung kaklase ko. Yung, yung ano? Grade six po.
Oo.
Tumigil na siya kasi may asawa, may anak na siya. four years old na po siya. Yung anak niya ngayon.
So at least ikaw, andi dito ka. Kaya pagbutihan mo. So hanggang dito na lang po muna yung aming ano. At muli kami po ay nagpapasalamat kay Pugong Byahero and kay Tita Jasmine and kay Tita Devi Ubata.
Debut bata.
Ayan. So maraming maraming salamat po sa inyo sa pag uh, tulong nyo kay Jepoy, the Popoy.
Joke.
<laughs> Jepoy na naman.
<laughs>
Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.